And happy birthday!
Happy birthday!
Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? 7.
7.
Ano, birthday ko ngayon. Hello guys, birthday ko ngayon. Sabi mo dali.
No.
Sige, sabi mo. Hello.
No.
Bakit no? Bad ka man. Sige na, sabi mo. Sige na para manood sila. Hello guys, birthday ko ngayon. Sige, sige. Hello, ganyan ka mag-hello.
Hello guys. Birthday ko na yun. Yan.
Oo. Ano sasabihin mo sa kanila?
Magligo kami sa swimming pool.
Ay, wow. Saan ang swimming pool?
Si Monster.
Ah?
Si Monster.
Ah, monster? Ah, sige, sige, sige. Magkano? 470. So ito, dito kami sa Blow Wave. Samlang, ano? Ito siya. Oh. Ay, wow! May one eye siya. May mga ati. So, pasok kami. Ito siya, oh. Ay, wow! Ito siya, pasok mo. Ito yung bungad. Ito yung makikita mo, yung swimming pool, liguan ng mga bata. Yung si birthday boy. Talagang tumatakbo. Ito yung kanilang function hall. Ayan, meron siyang video kihan. Ayan, may mga upuan kung pansin nyo guys, ano. So, ayan, didiretso tayo dito. Ito, makikita nyo. May naliligo na, may nauna na sa amin. So, medyo tanghali na rin kasi ito. Ito yung swimming pool pang adult, ano. Ayan, hanggang liig po yan, mga 4 feet yata. Ayan, may mga ano pa dyan, oh. May mga cottage pa, may mga lamisa. So, lalabas muna ako guys, bibili ng kahoy. So, ito nga, namili pa ako ng kahoy. Kasi wala ang kahoy na binta dun sa loob. So, kailangan, ano lang, kanin lang naman lulutuin namin dito. So, malapit lang naman, 50 meters lang mula dun sa, ano, sa swimming pool hanggang sa, ano, highway. So, ito na nga, nagluto na nga kami ng kanin. Ayan, nagsaing kami dito. Dahil wala kami, nagahol kami sa oras kasi linggo ngayon, sumamba pa kami. So, ayan, ito yung CR nila. Ayan, CR. Shower, saka CR. Andun yung shower. So, katabi lang nitong lutuan. Tapos, may palaruan naman ng mga bata. Ayan. Ayan, habang nandun naman yung swimming pool, tapos may mga room. Hindi ko alam kung ano itong mga room, so tatanungin natin. Ano. So, ito tanungin natin to. Sir, excuse sir. Ano para sa ano na siya? Ano ni siya?
Rooms.
Ah, mga room.
Oo.
Tapos tagpila ang kuan?
1K, 5 PM to 10 PM out.
5 PM to 1K kada room ni siya.
1K na single room, single room.
So sulod kasi 5 PM, out kasi 10 PM.
10 AM.
<clears throat> 10K bawat room. Sama lang ni tatlo.
Ang isa mga isa na 1.5 ng isa.
Ah, mas ano siya?
Pamilya ba na siya, sir?
Ah, pamilya. So ari mga ano lang ni single bed. Ah, double. So pila na ni ka year nag-operate, sir? Ning aring ano nyo?
Bago pa lang ka 1 year na, sir.
Ah, 1 year pa lang. Ah, so taga di na tag-iya sini.
Taga diri lang.
Ano apelyido?
Doble kag Sevilla.
So, balik Ah, nag ano sila, korpo.
Partnership sila.
Ayun. Ano gani nga lugar ni siya?
Ah, Barangay Lika.
Barangay Lika.
Lang
Ah, Blang North Cotabato. Ayun, Barangay Lika, North Cotabato. So, yun.
So ito na nga guys, ito tour ko na kayo ano. Ayan, ito yung makikita nyo dito sa bungad bago ka pumasok sa ano, sa malaking pool para sa adult. So ito, akyatin natin sa taas at na makita natin kung ano yung tanawin dito sa bandang itaas.
So, akyatin sa taas ano. Ayun. Ito yung itaas. Tapos pala yan. Dito yung highway na part. Ha? Mahulog ka, mahulog. Diyan lang, diyan lang. Ay, si birthday boy. Mahulog kayo, mahulog. Hello, kamo. Hello.
So ito nga, ako nga rin, masubukan nga kung kakayanin din ako. Kakayanin din ako ng duyan na to. Ayan, medyo mabigat na ako.
Duyan, duyan. Duyan ka dyan. Sige, duyan. Ano daw?
So ayan, isang napakagandang tanawin guys. Ito yung makikita mo sa itaas ka, ano. Ayun yung dolphin na ano nila, oh, shower. Ayan, bumubuga ng tubig. At saka ayan yung swimming pool nila, yung malaki. Ayan oh, medyo may kahabaan din ano. Tapos meron pa silang slide. Ayan oh. Ayan, meron silang slide sa kabila. So bababa tayo para ano, makita natin yan mamaya ano. Lapitan natin siya. So yun, napakalinaw ng tubig ng kanilang swimming pool.
Oh, dali na, baba na tayo, baba.
This is it. Dito na ako sa baba. Ito yung maraming mga upuan, no. Marami pa silang mga lamesa dito. Hindi ko alam kung magkano to, ano. Yung ano namin, yung pinuntahan namin is 200 lang, tagto 200. Merong apat na upuan. So ito medyo mahaba-haba, medyo malaki-laki. So hindi ko alam, medyo may ano rin siguro to. Konti lang naman.
So ayan na, ito na tayo guys. Ayan na yung kanilang slide. Ayan o, sliding. So lalapitan ko para makita natin, ano, akyatin ko. Aakyatin ko to sa taas na makita at masubukan din kung ano ba tawag nito. Kung maganda ba talaga. Ayun o, medyo nakakalula sa taas, ano. Ayan, may puso ng saging. Medyo nakakalula ng konti, ano. Pero ayan, ganda. Ang ganda talaga ng tanawin, ang linis guys. Ayan yung tanawin sa bandang ano, sa malayo. Ayan, dyan ako galing kanina. Ayan, ang ganda, no. So baba ako ulit.
So ito mayroon pa sila dito. Yan sa gilid mismo. Yan ito. C10V. So ito siya sa baba. Mula sa baba. Maganda, malinis yung tubig. Yan, malinaw. So yun guys. Tapos ko na kayo na i-tour dito sa Blue Wave Resorts. Medyo may music kasi kaya medyo nag-ano tayo, nag-voice over tayo, nag-voice over. So ito kainan na. So ayan na oh. Sige na. Oh. Bilis-bilis naman. Bilis-bilis oh. Ano mo ngayon? Ano mo ngayon? Birthday mo ngayon? Sige na, ayan oh. Sige na, kain na, kain na, kain.
So ito na nga guys, ito lang yung inihanda namin, ano. Nag-ano lang kami, spaghetti at macaroni lang. Tapos namili na lang ako ng litson. Ayan, saka ano naman talaga, ang plano kasi ng mga ano talaga ng nagdiriwang ng kanyang kaarawan is maligo lang. Ano, medyo nabuburyo na kasi sila sa bahay. Kaya gusto nilang lumabas daw at maligo lang. Ang unang plano nga nito, pupunta daw ng Davao. So sabi ko wala tayong budget, ano. So ito yun guys, yung pwesto namin. Yan, 200 lang po ang renta namin dyan.
So ayun na, kainan na. Wala, kami-kami lang dahil wala naman talagang handa. Yan, pinamili ko lang lahat. Ayan, oh. Ayan, si birthday boy, hello.
At ito na nga guys, pagkatapos kumain, ano, balik swimming pool na naman. Ayan, dito sila, ano, tuwang-tuwa sila kasi bihira lang sila nakakalabas ng bahay.
Ano, ano, ano?
My birthday. My birthday. I have a shower too. It's a dolphin shower.
Ha?
Dolphin shower.
Dolphin shower.
Found you, Mama.
Doon.
Where you got?
Diyan lang kayo, malalim doon.
Ito, balik na naman ako sa itaas. Ayan o, naliligo na sila. Ayan, mga ate at yung nanay nila. So, lalapitan ko sila guys.
Sipon mo? Sipon mo? Sipon mo? Oh.
Balik pa! Balik pa, Julia!
Ikaw naman, ate. Ikaw naman.
Hindi ko maalis na dyan.
Dali na. Dito kayo nakapatara wala kakalin-halin ba?
Ako tayo ginabukoy ako sa linya magbalik. Balik pa! Para
Anak na may-ari, ano?
Ah,
Anak na may-ari.
sila may-ari.
Oo.
Ano apelyido nyo?
Ano apelyido niyo? Noble?
Ano? Ano, Noble? Sino pa tong isa? Sino pa itong isa katagiya? Ano apelyido niya? Sibilia? Sibilia? Tapos ka mo, Noble. Paano ka mo magparinte? Magparinte? Ano? Ah, uwian na. Uwi na kami. Ano, picture-picture pa daw sila, oh. Ah, bye na, bye-bye. Ayan siya. Ito na yung labas. Ayan, ayan naman yung kain namin, ayun. Ah, may picture kayo, picture.